Buko salad. Sagmanoy dati tang.
Trenta.
Kaya bili muna kami ng ano dito. Oh. May titinda si tatay ng ice
Magkano po lahat?
Trenta.
buko.
May sa buko salad.
Nalunungin tang. Ibali. Okay lang.
Trenta pareha sila.
thirty amin to.
Ice cream twenty.
thirty lang. Hawak mo kuya.
Mano amin to? thirty amin.
Ang trenta mo isa.
Ay, thirty may isa. Ayan, si tatay. Ang sipag ni tatay, tay. Magay ka nga sa ano natin. Ayan o, si tatay, oh. Titinda ng ano. Sige, keep the change, tay. Para ano, okay na yan.
Salamat, sir.
Oo, eh, para ano.
God bless. Magandang pamasko.
Oo. Wait lang, tay.
Sige, sir.
Tay, saglit lang.
Mangilan-ngilan na yung may taong may ginintong puso.
Uh, dagdagan natin, tay.
Nako.
Para ano, may pamasko ka kasi ano.
Talagang,
Yan, nandito po si tatay, nagtitinda dito sa Eco Eco Park to tayo, no?
sir.
Ah, ano to? Agoo, no? Eco Park.
Oh, ago.
Ayan, dito si tatay. Bigyan ko siya kahit papano. Eh, kay, ito lang yung ano, bigyan ko si tatay kasi masipag. Sipag siyang magtinda. Kahit il- ilan taon ka na, tay?
sixty-three, sir.
Oh, sixty-three si tatay. Oh, nagbabike lang. Ayan yung bike niya, oh. Ayan, oh, si tatay, di ba?
Katatapos lang na bangga ng motorsiklo nung nakaraang linggo.
Bakit, tay?
Ay, ano. Ewan ko ba dahil galing ng Santiago, Ilocos Sur yung tao eh.
Ah. Oh.
Tapos dalawang daan lang yung pinangariglo niya.
Oh.
Tapos tumakbo na.
Oh.
Wala nga eh.
Eh, bakit?
May ano pa nga ito, oh, may pilay pa nga itong tagiliran ko. Oh.
Walang nakakita, tay.
Ito.
Walang nakakita.
Dito ako binangga.
Oh. Walang nakakita, tay.
Wala.
Nako.
May pumunta pero pitsi-pitsi din lang yung ano ng pulis.
Anak ng topa.
Sa bagay kinuha din yung, yung lisensya niya. Yung picture, pinicture.
Ah.
Pero wala eh.
Dapat nagreklamo kayo dun sa ano, para na ano siya, na-contact siya.
Meron din pero wala na eh. Inariglo, dalawang daan lang binigay.
Oo. Eh,
Pero halos isang buwan akong nagpa, ano, nagpagaling.
oh, pero ninyo yun, di ang tagal nyo hindi nakapagtrabaho.
Ito eh, tinahi ito eh. Lumiit na nga lang ito. Tinahi yan dahil sa impact kasi tumilapon ako tatlong tatlong metro yung talsi ko, yung bisikleta.
Dapat nag-iusap kayo dun.
Dahil inano kasi alas kwatro ng madaling araw eh.
Oh.
Pauwi na kasi ako. Eh, ang bilis-bilis ng takbo. Dito siya galing sa kanan.
Apo.
Galing kasi siya ng Ilocos eh.
Apo.
Santiago, Ilocos Sur.
Apo.
Pa- Pauwi naman ako papunta ng Daya.
Apo.
Eh, ginanon niya ako, tinumbok niya ako. Kaya napunta ako dun sa gitna.
Ay.
Tapos pumunta naman siya dun sa kanan.
May sumaklolong pulis, tay.
Wala. Huli na lang dumating.
Naku. Naku. Eh, pero dapat nag-ano kayo, in-update ninyo dun sa pulis kung ano, dapat inano niyo.
Ano, pinalo up din namin pero wala na eh. Nandun na sa kuan, sa Pampanga na dahil papunta kasi ng Manila.
Pwede pa namang habulin yun kung kwan.
Oo. Kaya nga sir.
O tayo, pamasko mo na. Tago mo mo yan.
Ay nako, salamat sir.
O, para kwan, ma o, matik yan tay.
Diyos lang ang ano sir. Ah, God bless you. At saka magandang kalusugan sir.
O, ma- mahanap naman natin yan. Eh, masipag ka kasi. Kaya pinatawag kita.
Salamat sir. God bless ulit sir.
Sige po. Eh, ingat po sa daan tayo.
Oh, salamat sir. Ah.
Hindi ka pa ata makapaglakad. Ayan po yung paa ni tatay. Nabangga daw siya ng motor.
Medyo may ano pa nga, alusin ko mga mga ganito.
Oo, natahi. Kawawa naman si tatay.
Sir, thank you ulit sir.
Sige, tay.
God bless sir.
Sige po. Yan, si tatay, yung sipag. Nabangga daw siya ng motor pero nagtitinda pa rin, oh. Iika-ika. Kawawa naman. Ayan. Ayan, masipag pa rin si tatay, oh. Ganyan dapat, kahit matanda na. Ayan, nakita nyo. Ang sipag ni tatay kahit ano. Tatrabaho pa rin siya. Ayan. Ito po, oh. Yan, nagtitinda-tinda siya doon sa maraming ano. Marami kasing nagpipiknik dito sa Eco Park ng Agoo, oh. Ayan po, oh. Ito po yung ano, oh. Maganda rito. Ayan, oh. Parang nasa gubat ka na ano. <laughs> Ang daming tao. Gubat na maraming tao. Ay, mga nagpapaano pag every Sunday maraming tao dito. Ano. Ayan, dito naman yung dagat. Ayun yung dagat, oh. Ayun, oh, doon. Andun yung dagat. Tapos gumawa sila ng bypass road dyan sa gilid. Bypass road. Gilid ng dagat. Ayun, dito kami ngayon, oh. Ayan, oh. Papahinga yung mga bata. Pahinga din kami, oh. Ayan, mga family ko. Pahinga muna sila. O, mag-hi ka, kuya. Ayan yung panganay ko. Yan si Gwen. Gwen, mag-hi ka, Gwen. Ayan, yung masungit kong bebe. Yung si mami ko. Ayan. Ayan po. Ayan o. Mamaya, ano natin yung gilid ng dagat. Mainit pa kasi. Ayan o, ang ganda dito. Gubat, maraming tao. Yahoo! <laughs> Gubat. Maraming tao.